Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pamunuan naman ng N L E X nag-abiso sa posibleng mabigat na daloy ng trapiko bukas dahilan sa event ng I N C. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Asahan na ang mabigat na daloy ng trapiko bukas January twenty-five sa North Luzon Expressway. Ito ang abiso ng pamunuan ng N L E X sa publiko, lalo na sa mga gagamit ng naturang toll road dahil sa nasabing araw ay gaganapin ang One New Era event ng Iglesia ni Cristo sa Philippine Arena. Gaganapin ito mula alas otso ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Dahil dito, ipinapaalala rin ng N L E X na lagyan na ng laman ang mga R F I D accounts upang hindi na magtagal pa sa biyahe. Payo ng pamunuan, gamitin ang N L E X Ciudad de Victoria exit habang hinihikayat naman ang mga motoristang patungong Bocaue o Santa Maria na dumaan o gumamit ng alternatibong ruta gamit ang Marilao, Bocaue o Tambulong exits. Magpapakalat naman din ito ng mga traffic personnel para magbigay ng assistance sa mga babiyahe. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.